Isang bagong silang na babaeng sanggol ang natagpuan sa kulungan ng baboy sa Zone 2, Barangay Salvacion, Baybay, Calabanga, Camarines Sur, hapon nitong Linggo, Disyembre 7. Batay sa ulat, nadiskubre ng mismong may-ari ng babuyan ang sanggol sa likod ng tangkal na nakabalot sa tela at nasa loob ng planggana. Kaagad naman itong dinala sa ospital para sa agarang medikal na atensyon.
So sabi ng may-ari ng babuyan, maliit na babuyan, habang naglilinis sila at nagpakain ng kanilang mga alaga, may napansin silang parang gumagalaw doon sa palanggana kasi nakabalot din naman ng tela. So nung tiningnan, yun nga, nakitang may bata na buhay, days old po. And then, agad naman silang nag-report ng pulis. So, nung dinala sa ospital ng ating kapulisan is medyo mahina siya. Ngayon, ipinasok siya sa Neo Intensive Care Unit. And then kahapon po, nung pinabalikan ko sa ospital, ang report po is nasa stable ng kalagayan baby.
Nakipag-ugnayan na rin ang pulisya sa Municipal Social Welfare and Development Office ng Calabanga para sa karampatang pangangalaga at proteksyon ng sanggol.
Kaya nga sabi ko sa duty ko na pulis, balikan nila at mag-imbestiga doon kung sino ang mga posibleng nanay noon kasi siyempre ang maglalagay noon doon, taga doon din lang naman or sa kalapit na barangay po. Posible bang kakaharapin na kaso? Meron po. Meron po tayong tinatawag na child abandonment sa RPC. Meron din po tayong pwede siyang infanticide. Kasi kung sakali pong namatay yung bata na within 3 days po na iniwan niya doon, halimbawa walang nakapansin, pwede siyang kaharapin doon. O pwede rin itong pumasok sa RA 7610. So, depende na lang po sa circumstances pag-imbestiga namin.
Patuloy naman ang isinasagawang investigasyon ng pulisya para matukoy ang pagkakakilanlan ng ina ng sanggol o kung sino ang nag-iwan dito. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elle Yanzon.